Ayun mga kabuenas, mawalang araw sa inyo. Welcome back to my YouTube channel, Carlots-TV. Magbabalik na naman tayo para sa another video, no. Ayun mga kabuenas, ay i-share ko lang sa inyo na meron tayong dalawang warrior na mestizo na manok na ilalaban ngayong araw. So mga kabuenas, maulan lang ngayon. Kung hindi nyo na itatanong sino nga ba yung naglalaban ng ating mga warrior na manok, no? Ang naglalaban ng aking mga manok na inaalagaan, kinokondisyon, ay ang aking tatay. Ako naman ay hindi mahilig sa mga sabong-sabong. Ako ay ano lang, nahihilig lang sa pagkokondisyon, pagbili-bili, pag-aalaga. So ang aking tatay yung naglalaban. Siya yung nagdadala sa sabungan. Mga kabuenas, yun. Ipapakita ko sa inyo yung dalawa kong panlaban ngayon na aking nakondisyon na. So ito, ipapakita ko sa inyo mga kabuenas. Tingnan nyo. So ayan mga kabuenas, bali ito nga pala yung aking panlaban na manok ngayon. Ilalaban ng aking tatay. Yan mga kabuenas, kanawayon. Bali magulang-gulang na rin to mga kabuenas. Yan o. Pulang-pulang mukha mga kabuenas. Ready to fight na yan mga kabuenas. Na kondisyon na rin natin. Kita nyo naman ang itsura niya mga kabuenas. Tingin pa lang, sigurado na yan mga kabuenas. Yan na mga kabuenas, oh. Magulang-gulang na yan mga kabuenas. Mahigit isang taon na yan. 1 year and 4 months mga kabuenas. At ari nga mga kabuenas yung pangalawa na ilalaban namin. Kondisyon na rin to. Isang dalosapi. Yan mga kabuenas. Kasama nung kanawa, yun, ito yung ilalaban ni tatay. Tingnan na lang natin yung kalabasan mga kabuenas mamaya pagbalik nila.
Yan, sa magandang hapon sa inyo mga kabuenas. Time check. Alas 4 na, mag-aalas 5. So, kararating lang ni tatay mga kabuenas. Ito. I-reveal ko lang yung naging kinalabasan ng paglaban natin ng ating dalawang manok. So, ito guys, panalo naman. Panalo yung ating dalawang manok. So, ito. Pakita ko lang sa inyo yung ano na, kalagayan nila ngayon. So, ayun mga kabuenas, ito si ano, Kanawayon. Panalo siya. May tama lang dito sa may kilikili. Tapos ito, sa may tuhod niya may tama din. Ito mga kabuenas, oh, panalo to si Kanawayon. May tama dito. Natahi naman ah. Tapos itong tuhod niya mga kabuenas nagkadaplis. Kaya may put-put oh, mga kabuenas. Pero all goods naman mga kabuenas. All goods naman siya. Nakakalakad pa naman mga kabuenas, tsaka hindi naman siya nabalda. So napakagaling ng performance niya. So sa mga nagko-comment, oo, na aminin ko na itong mga manok natin ay hindi naman siya yung talagang pangbigatin, no. Mga Tagalogin o yung mistisuhin na itong mga manok natin. Hindi naman sa akin, hindi naman mahalaga yung ano, yung kung malahi ba yung manok ko o ano. Basta mahalaga may palo. 'Di ba mga kabuenas, ganoon naman yan eh. Mahalaga sa sabong may palo ang manok. So ayan mga kabuenas, si Kanawayon, goods kasi nanalo siya. Hindi siya balda. May tama lang sa tuhod, tapos dito sa may kilikili. Okay naman na mga kabuenas, natahi na. Yun mga kabuenas, ito si Kanawayon. Pagalingin na lang natin ito mga kabuenas. Siguro pag tignan lang natin kung pwede pa nating ilaban, kung gagaling agad yung nasa tuhod niya kasi masama yung tama niya sa tuhod eh. Nadugo pa. So yun, ito yung pangalawa mga kabuenas, si Dalusapi. May tama siya dito konti sa tari. Natapakan niya. Tapos dito sa dibdib mga kabuenas. Ito, mga kabuenas, may tama siya dito sa dibdib. So all goods naman mga kabuenas, na muntik na mapastiskill pero hindi pastiskill yung event, hack fight lang. So okay lang yun mga kabuenas, mahalaga panalo eh. Ito mga kabuenas, oh. May tama siya sa dibdib. Tapos ito, kunti lang naman kasi natapakan niya yung tari. All goods yun mga kabuenas.
So ayun mga kabuenas, ipakita ko yung naging sambot natin, no? So hindi ko na nabidyohan kasi late na dumating si tatay. So nakapicture na lang ako dun sa sambot natin mga kabuenas. So yun mga kabuenas, all goods naman yung result ng laban natin ngayon. Parehas panalo. So sana pag sa susunod na laban ulit at may ilaban tayo, buenasin ulit tayo mga kabuenas, no? So yun lang mga kabuenas. Shinare ko lang sa inyo yung naging result ng laban natin. Mga kabuenas, kung interested ka sa mga ganitong klaseng video, huwag mong kakalimutang i-like, share at mag-comment sa ating video. At huwag nyo rin kakalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel, Carlots-TV. Maraming salamat.